Nararamdaman mo na ba na parang iniiwasan ng pera ang inyong tahanan kahit gaano ka pa kasipag magtrabaho? Nagbabayad ka ng tama, nananalangin ka ng taimtim. Pero tila may hindi nakikitang hadlang sa pagdating ng biyaya. Sa tahimik na sulok ng mga hardin sa Pilipinas, may isang sagradong halaman, ang Tulsi. At sa kaibuturan ng karunungang Budista, may isang ritual na napakatanda, halos nakalimutan na. Hanggang ngayon. Sinasabi nila, kapag itinali mo ang isang tiyak na bagay sa ilalim ng halaman ng Tulsi, sa tamang gabi na may dalang tamang intensyon, ang enerhiya sa loob ng iyong bahay ay nagsisimulang magbago sa isang iglap. May ilan na nagsasabing ito'y nakakakilabot. Ang iba naman ay naniniwalang ito'y makapangyarihan. Pero yaong mga sumubok, tahimik na nagsimulang tumanggap ng biyaya. Hindi ito mahika, hindi rin ito pamahiin. Ito ay pagkakaayon sa enerhiya ng kalikasan, sa diwa ng iyong mga ninuno, at sa matagal nang nakalimutang daloy ng kasaganaan. Kaya kung nasubukan mo na ang lahat, maaaring ang simpleng gawaing ito ang pintuang matagal mo nang hinihintay. Ito ay hindi uso. Hindi ito matatagpuan sa mga self-help books o sa mga viral na video. Ito ay tahimik na karunungan. Ipinamana ng matatanda sa mga bata, binubulong tuwing dapit hapon, at nakaugat sa parehong turo ng Budismo at paniniwala ng ating mga ninuno. Dahil sa ating kultura, matagal na nating alam, may kapangyarihan ang kalikasan. At kung paano natin ito pinakikitunguhan, ay siyang nagtatakda ng mga biyayang ating matatanggap. Ang halamang Tulsi, kilala sa paghilom at sa pagbibigay proteksyon, ay higit pa sa isang karaniwang damo. Para sa ating lola, nanay, at maging sa mga mongheng tahimik na nagmumuni, ito ay isang tulay sa pagitan ng langit at lupa, ng intensyon at realidad, ng sarili mo at ng perang hindi pa dumarating. At kapag may itinali ka sa ilalim ng mga dahon nito, hindi mula sa takot, kundi mula sa pananampalataya, hindi ka gumagawa ng mahika. Ina-activate mo ang isang mas makapangyarihang puwersa, isang mensahe sa universo. Handa na ako. Sa mga susunod na minuto, matutuklasan mo ano ang dapat itali sa ilalim ng Tulsi at bakit ito epektibo. Ang eksaktong oras kung kailan ito dapat gawin para sa pinakamalakas na epekto. At ang mga tahimik na palatandaan na ang iyong enerhiya ay unti-unti nang nagbabago. Kaya huminga ka ng malalim, patahimikin ang puso, at ihanda ang sarili sa isang ritwal na tahimik, ngunit maaaring baguhin ang takbo ng iyong buhay.
Ang nakatagong kapangyarihan ng halamang Tulsi. Sa maraming tahanang Pilipino, tahimik na tumutubo ang halamang Tulsi, kilala rin bilang Holy Basil, sa isang sulok ng bakuran. Minsan ay nakalagay ito sa recycled na paso, minsan naman ay direktang nakatanim sa lupa malapit sa bahay kubo o sa may pintuan ng kusina. Para sa karamihan, ito'y isang simpleng halamang gamot. Pero para sa mga nakakaunawa ng mas malalim nitong layunin, ang Tulsi ay isang buhay na panalangin. Sa paniniwala ng Budismo at espiritualidad ng mga Pilipino, ang mga halaman ay hindi basta walang buhay. Kasabay natin silang humihinga. Taglay nila ang enerhiya. At ang Tulsi sa partikular ay pinaniniwalaang may mataas na antas ng vibrational frequency na nagpapadalisay hindi lang sa pisikal na paligid, kundi pati sa espiritual na enerhiya ng tahanan. Bago pa man nagkaroon ng mga app o sistemang pampinansyal, ang ating mga lola at matatanda ay naniniwalang may mga halamang kayang hadlangan o akitin ang kasaganaan. At ang Tulsi ay tinitingala bilang magneto ng proteksyon, paghilom, at kayamanan. Bakit? Dahil ang Tulsi ay matibay. Tumutubo ito kahit sa gitna ng masungit na panahon, mulit-muling umuusbong kahit putulin, at nabubuhay sa mga lugar na hindi kayang panahanan ng ibang halaman. Sa kulturang Pilipino, ito'y salamin ng katatagan ng karaniwang Pilipino. Matiisin, matatag, at puno ng tahimik na pananampalataya. Ngunit may mas malalim pa. Sa mga turo ng Budismo, ang Tulsi ay madalas gamitin sa mga handog sa templo at mga ritwal ng paglilinis. Sinasabing dala nito ang esensya ng pagbitaw sa kakulangan, isang sagradong paalala sa kaluluwa. Hindi mo kailangang habulin ang kasaganaan, kailangan mo lang matutong tanggapin ito. Kapag inilagay mo ang iyong intensyon sa ilalim ng ugat nito, ang Tulsi ay hindi tulad ng isang genie na tumutupad ng hiling. Sa halip, ito ay nagiging espiritual na amplifier, dinadala ang tahimik mong panalangin mula sa lupa, sa dahon, sa hangin, at sa enerhiya na bumabalot sa iyong tahanan. Maraming OFW, single parents at tahimik na manggagawa ang nakagawa nito. Madalas nang hindi nila namamalayan. Nagtatali sila ng maliit na barya sa puno, bumubulong ng panalangin, o naglalagay ng dahon ng laurel sa paligid ng paso, at saka may biglaang pagbabago. Biglang dumating ang matagal nang bayad. Nakahanap ng trabaho ang kapatid. Lumakas ang kita sa sari-sari store. Hindi dahil sa swerte, kundi dahil nakaayon na ang enerhiya ng tahanan. Kaya sa susunod na makita mo ang Tulsi sa inyong bakuran, huwag mo itong maliitin. Maaaring ito na ang pinakabanal na bagay sa iyong paligid, taglay ang kapangyarihang matagal mo nang hinahanap.
Ano ang itatali at bakit ito epektibo sa enerhiya? Ngayong nauunawaan mo na ang espiritual na lalim ng halamang Tulsi, dumako tayo sa pinakamahalagang tanong. Ano nga ba ang eksaktong dapat itali sa ilalim nito? Hindi ito tungkol sa pagtali ng kung ano lang. Ito ay tungkol sa pagpili ng bagay na direktang nakikipag-usap sa enerhiya. Isang bagay na, kapag inilagay ng may taos-pusong intensyon, ay nagiging tahimik na mensahe sa universo. Narito ang tatlong makapangyarihang pagpipilian. Bawat isa ay may natatanging vibration o dalang enerhiya. Isa. Maliit na barya na nakabalot sa pulang sinulid. Ito ang isa sa pinakamatandang anyo ng handog na enerhiya. Sa tradisyong Budista at espiritualidad ng mga Pilipino, ang pulang sinulid ay sumasagisag sa life force, tapang, at galaw. Kapag binalot mo ang isang barya sa gisag ng yaman, sa pulang sinulid, pinagbubuklod mo ang enerhiya at intensyon. Ang ipinapahayag mo ay, hindi ko na hinahabol ang pera. Tinatanggap ko na ito sa aking espasyo. Maingat na ilagay ito sa maliit na tela o papel at itali ito sa ilalim ng lupa ng Tulsi, malapit sa mga ugat. Habang nakapahinga ang sinulid malapit sa ugat, konektado ito sa enerhiya ng paglago ng halaman, lumilikha ng di nakikitang daan mula sa lupa patungo sa kasaganaan. Dalawang tuyong dahon ng laurel na may iyong pangalan at intensyon. Ang dahon ng laurel ay kilala sa dalawang kultura bilang tagapagdala ng mensahe ng espiritu. Sa mga kusinang Pilipino, ito'y pampalasa ng pagkain. Sa mga ritual ng Budismo, ito'y sinusunog para sa paglilinis ng enerhiya. Isulat ang iyong buong pangalan sa isang bahagi ng dahon. Sa kabila, isulat ang isang simpleng pahayag gaya ng "Tinatanggap ko ang pera ng may kapayapaan. Dumadaloy sa akin ngayon ang kasaganaan." Pagkatapos, dahan-dahang tiklupin ito, na para bang inaaruga mo ang iyong intensyon, at itali ito sa ilalim ng Tulsi gamit ang natural na sinulid o hibla ng halaman. Hindi ito kulam. Ito ay energetic clarity, malinaw na pahayag sa universo kung ano na ang handa mong tanggapin. Tatlong munting papel na may listahan ng pasasalamat. Ito marahil ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Ang kayamanan ay hindi dumarating upang patunayan ang isang bagay. Dumarating ito sa lugar na handang tumanggap. Isulat ang tatlong bagay na tunay mong ipinagpapasalamat kahit pakapos ka ngayon. Maaaring kasing simple ng, "Nagpapasalamat ako na may pagkain ako ngayon."
Nagpapasalamat ako na nagising ako. May pag-asa pa rin ako. Tiklupin ang papel, idikit ito sa iyong puso at bulongin. Hayaan mong dalhin ng halamang ito ang aking pasasalamat patungo sa paglago. Pagkatapos, itali ito sa ilalim ng Tulsi. Ang pasasalamat kapag iniuugnay sa isang buhay na halaman ay nagiging isa sa mga pinakamagnetikong puwersa sa buong universo. Ito ang nagsasabi sa enerhiya sa paligid mo. Hindi ako naghihintay maging mayaman. Nabubuhay na ako sa kasaganaan. Bakit ito gumagana sa enerhiya? Sa paniniwala ng Budismo at kulturang Pilipino, bawat bagay ay may dalang frequency. Kapag pinagsama mo ang isang buhay na halaman tulad ng Tulsi, isang simbolikong bagay, isang malinaw na intensyon, lumilikha ka ng energy channel. Ang channel na ito ay nagiging tahimik na signal, isang pahiwatig sa universo na hindi ka na humihingi ng tulong, handa ka nang tumanggap. At di tulad ng malalakas na panalangin o apuradong manifestation, ang ritual na ito ay kakaiba, tahimik, mapagpakumbaba. At dahil doon, ito ay malalim na iginagalang ng enerhiyang naghahari sa pera, kapayapaan, at balanse. Kaya sa susunod na hawakan mo ang pulang sinulid, barya, o dahon ng laurel, huwag mo lang itong tingnan bilang bagay. Tingnan mo ito bilang tulay sa pagitan mo at ng biyayang matagal nang gustong makauwi sa iyo. Ang tamang oras at ritual. Ngayong alam mo na kung ano ang dapat itali, may mas mahalagang tanong pa. Kailan at paano ito isasagawa? Sa tradisyong Pilipino, ang oras ay hindi lang tungkol sa orasan. Ito ay tungkol sa estado ng puso at sa enerhiya ng kapaligiran sa iyong paligid. Sa mga turo ng Budismo, tinatawag itong kala, ang sagradong sandali kung kailan bukas, banayad, at pinaka-receptive ang enerhiya. Sa ating kultura, tinatawag natin itong oras ng dalangin. Ang tahimik na oras kung kailan pinakamalapit ang ating mga dasal sa pandinig ng universo. Kaya halina't daanan natin ito, hakbang-hakbang. Kailan isagawa ang ritual? Ang pinakamainam na oras ay pagkatapos ng paglubog ng araw, kapag ang langit ay kulay madilim na asul at nagsisimula na ang katahimikan. Iwasang gawin ito habang tirik ang araw o kapag maingay sa bahay. Sa halip, hintayin ang sandaling ito. Kapag humihina na ang tunog ng tricycle, Kapag malamig na ang hangin, at kahit ang mga aso'y tila nagpapahinga. Mga ideal na araw, Martes o Biyernes, espiritual na neutral, at bukas ang enerhiya ayon sa pinagsamang pananaw ng Budismo at tradisyon ng Pilipino. Iwasan ang lunar eclipse o magulong gabi ng full moon. Gawin ito sa waning moon para sa paglilinis o new moon para sa pagtanggap. Kung maaari, hakbang-hakbang na gabay sa Ritual 1. Ihanda muna ang iyong sarili. Bago mo hawakan ang tulsi o anuman sa mga bagay, magbanlaw ng katawan o paa gamit ang asin at maligamgam na tubig. Ito ay isang kilo ng paggalang. Patuyuin ang mga kamay, umupo ng tahimik, at huminga ng malalim tatlong beses. Bitawan ang mga alalahanin. Hindi ito sandali ng pangungulila. Ito ay sandali ng kalmadong kahandaan. Dalawa, hawakan ang napiling bagay. Kung ito man ay barya na may pulang sinulid, dahon ng laurel, o papel ng pasasalamat, hawakan ito sa palad. Idikit sa iyong dibdib. At pabulong mong sabihin, "Hayaan mong dalhin ng pagtaling ito ang aking katotohanan. Handa na akong tumanggap ng may kapayapaan at balanse." Tatlo, itali ito ng maingat sa ilalim ng halamang tulsi. Gamitin ang natural na sinulid, hibla, o anumang banayad na panali. Lumuhod o yumuko, mahalaga ang kilos na ito. Ipinapakita nito ang kababaang loob. Maingat na itali ang bagay sa paanan ng halaman, malapit sa lupa, ngunit huwag masyadong higpitan ang mga ugat. Hindi mo pinipilit ang halaman na gumawa para sa'yo. Nakikiisa ka sa enerhiya nito. Habang itinatali mo ang buhol, sabihin ng dahan-dahan, "Tinatali ko ito ng may tiwala, hindi upang mag-utos, kundi upang makiisa." Ikaapat na umupo ng tahimik sa loob ng 2 minuto. Hindi mo kailangan ng musika. Hindi mo kailangan ng kandila. Umupo lang. Hayaan mong ang enerhiya ng tahanan ay sumabay sa bagong signal. Hayaan mong ang tulsi ay simulan ng tahimik nitong gawain. Kung makaramdam ka ng malamig na kilabot o kakaibang init, ayos lang. May ilan na nagsasabing parang may marahang kaluskos kahit walang hangin. May iba na parang gumagaan ang dibdib. May mga naiiyak. Ano man ang maramdaman mo, igalang ito. Ang banal na prinsipyo sa likod ng ritwal. Sa espiritualidad ng Pilipino at Budismo, ang hindi nakikita ay mas makapangyarihan kaysa sa nakikita. At kapag kumilos ka ng may katapatan, walang pagyayabang, pagmamadali, o pagdududa, saka nagsisimula ang agos ng mga biyayang hindi na kailangang ipaliwanag. Hindi dahil sa bagay, hindi rin dahil sa halaman, kundi dahil malinaw ka na. At ang kalinawan ay siyang sinasagot ng pera, kapayapaan, at ng banal na pagkakaayon ng universo.
Mga palatandaan na gumagana na ito pagkatapos gawin ang ritual, maraming tao ang umaasa ng fireworks, isang biglaang hangin, isang malakas na senyales. Pero sa tunay na karunungan ng Pilipino at Budismo, ang pinakamakapangyarihang pagbabago ay dumarating ng tahimik. Hindi sa ingay, kundi sa pagpapatunay, sa anyo ng mga pagbabago sa enerhiya, maliliit na sorpresa at tahimik na pag-aayos sa ating buhay. Narito ang mga karaniwang palatandaan na gumagana na ang ritual kahit hindi mo ito agad mapansin. Isa. Pakiramdam mo'y gumaan kahit walang malinaw na dahilan. Maraming Pilipino ang nagsasabing kinabukasan matapos ang ritual, para bang may naalis sa kanilang balikat. Walang nanalo sa loto. Walang biglang himala. Pero may kakaibang kapayapaan. Isang OFW ang nagsabi, "Parang wala nang bumubulong ng takot sa isip ko. Ang gaan na yan." Hindi imahinasyon. Iyan ay palatandaan na nililinis na ng iyong enerhiya ang espasyo para sa paparating na kasaganaan. Dalawang biglang may dumarating na pera. Maliit, pero may kahulugan. Hindi ito paraan para yumaman agad. Pero pagkatapos ng ritual, marami ang nagkukwento ng mga ganitong pangyayari. Na-credit ang matagal ng hinihintay na refund. Binayaran ka ng kaibigan sa lumang utang. May customer na umorder ng higit sa dati. May bonus na hindi inaasahan mula sa trabaho. Hindi ito laging malakihan. Pero laging tama ang timing. Dahil kapag nakaayon na ang iyong enerhiya, hindi na kailangang pilitin ang pera na hanapin ka. Tatlong tumatanggap ka ng tulong kahit hindi ka humihingi. Isa pang palatandaan ay ang biglaang pagdating ng tulong kahit hindi ka nagpaabot. May kapitbahay na nagbibigay ng gulay. May kamag-anak na nagpapadala ng GCash pangkape lang. Maging ang mga estranghero, tila mas magiliw sa iyo. Ito ang pagsubok ng universo sa iyong receiving energy. Dahil minsan, ang kayamanan ay dumarating muna sa anyo ng malasakit bago ito maging pera. Apat, mas mahimbing kang nakakatulog. Maaaring mukhang walang kinalaman, pero ito'y malalim na espiritual. Kapag ang enerhiya ng iyong tahanan ay muling inayos, mas nakakapagpahinga ang iyong katawan. Maaaring managinip ka ng tubig, hangin, o maaliwalas na langit. Mga simbolo ng paglilinis at biyayang paparating. Isang ina ang nagbahagi, "Sa wakas, nakatulog ako nang hindi ako kinakabahan sa mga bayarin." May bigla kang gana na maglinis, magbigay, o mag-ayos. Ito ay isa sa pinakamalalakas na senyales. Matapos ang ritual, marami ang nakakaramdam ng biglaang udyok na magwalis ng bahay, mag-donate ng lumang gamit, ayusin muli ang mga kasangkapan, linisin ang wallet o i-delete ang mga lumang files sa cellphone.
Hindi ito basta trip lang. Ito ay ang kaluluwa mong gumagawa ng espasyo. Alam nitong may paparating, kaya inihahanda na ang iyong paligid bago pa ito dumating. Magtiwala sa maliliit na palatandaan. Sa kulturang Pilipino, likas na tayong naniniwala sa mga palatandaan, mula sa panaginip, ibon, langgam, hanggang sa mga anino. Kaya kapag napansin mo na ang mga banayad na pagbabagong ito, huwag mo itong baliwalain. Huwag kang maghintay ng milagro. Pahalagahan mo ang kilos na nagsimula na. Dahil minsan, ang sagot ng universo, hindi sa malakas na ingay, kundi sa tahimik na pagbabago ng iyong landas. At kapag pinahalagahan mo ang banayad, inaanyayahan mo ang pambihira. Mga karaniwang pagkakamaling dapat iwasan, kahit ang pinakamakapangyarihang ritwal ay maaaring mawalan ng bisa kung lalapitan natin ito ng may maling enerhiya. Sa tradisyong Pilipino, itinuro sa atin na hindi lang mahalaga kung ano ang ginagawa mo, kundi kung paano mo ito ginagawa. Kaya bago mo gawin ang ritwal sa Tulsi, o kung nagawa mo na ito, tiyaking hindi mo nagagawa ang mga tahimik ngunit seryosong pagkakamaling ito. 1. Minamadali ang ritwal. Ito ang pinakakaraniwang pagkakamali. May mga tao na masyadong sabik sa resulta, kaya tinatrato ang ritwal na parang checklist. Walang paghinga, walang katahimikan, walang sinseridad. Pero sa gawaing espiritual, ang pagmamadali ay hadlang sa alignment. Kung itatali mo ang isang bagay sa ilalim ng Tulsi, habang may kaba o pressure sa puso, parang nagtatanim ka ng buto sa semento. Gagana lang ang ritwal kung ang iyong enerhiya ay naroroon, tahimik, buo, at nakatuon. Kaya bigyan ito ng oras, huminga, at bigyang saysay ang bawat bahagi. Ikalawang paggamit ng marumi o sirang gamit. Napakasensitibo ng enerhiya. Tuyong dahon ng laurel na punit, kalawangin na barya, papel na may mantsa, lahat ng ito ay nagdadala ng bibrasyon ng kapabayaan. Mag-aalay ka ba ng sirang bagay sa isang taong lubos mong iginagalang? Siyempre hindi. Sa kulturang Pilipino, kahit kapos tayo sa pera, nililinis natin ang ating mga damit bago magsimba. Dahil ang kalinisan ay anyo ng galang. Ganoon din sa mga gamit sa ritwal. Punasan ng barya, pumili ng sariwang dahon, isulat ng malinaw, ipakita sa universo na pinahahalagahan mo ang hinihiling mo. Tatlong pagtatali, dahil sa takot, hindi sa pananalig. Ito'y banayad pero napakahalaga. Kung ginagawa mo ang ritwal habang iniisip, "Sana gumana to. Wala na akong pera. Wala nang ibang tumutulong."
Ang ipinapadala mong enerhiya ay mula sa takot. At ang takot ay humihila ng mas maraming takot. Sa halip, italaga ito sa tiwala. Maaaring wala pa akong nakikita, pero alam kong may gumagalaw na. Ang ganitong vibration, kahit ibulong mo lang, ay may kapangyarihang baguhin ang lahat. Ikaapat na pagkwento sa lahat ng tao. May dahilan kung bakit sinasabi ng mga lola natin, kapag may pampaswerte kang ginagawa, huwag mo munang ipagsabi. Mas epektibo ang enerhiya sa loob ng sagradong katahimikan kung ikukuwento mo agad sa iba, gaya ng, "Uy, may tinali ako sa Tulsi. Baka bigla akong yumaman." Binubuksan mo ang iyong ritwal sa paghusga, pagdududa, at halo-halong enerhiya. Hayaan mong ang resulta ang magsalita para sa iyo, hindi ang bibig mo. Pitong nakakalimutang alagaan ang ritwal pagkatapos. Hindi natatapos ang ritwal pagkatapos ng pagtali. Mahalagang i-check ang Tulsi kada ilang araw. Panatilihing malinis ang paligid nito. Bumulong ng maikling panalangin tuwing didiligan. Ito ay patunay na ang intensyon mo ay tuloy-tuloy, hindi isang beses lang. Kapag patuloy mong pinapakain ang enerhiya, patuloy din itong maglilingkod sa iyo. Ang gawaing espiritual ay isang relasyon. Tandaan, hindi mo ito ginagawa para lang mag-shortcut. Pumapasok ka sa isang espiritual na kasunduan, kasama ang halaman, ang lupa, at ang iyong sariling enerhiya. Kaya tratuhin mo ito tulad ng isang relasyon. May pagmamahal, hindi pressure. May pag-aalaga, hindi pag-uutos. May respeto, hindi entitlement. Dahil ang mga biyayang hinihintay mo, laging nakamasid kung paano ka umaasal habang naghihintay. Pangwakas na pagninilay. Plus, panawagan sa aksyon. Huminga ka ng malalim. Hayaan mong ang lahat ng natutunan mo ay lumapat sa iyong puso. Hindi lang ito tungkol sa halaman, o sa barya, o sa ritwal. Ito ay isang sandali, isang saglit sa iyong araw, para alalahanin ang isang sagradong katotohanan na hindi ka walang magagawa sa mundong paulit-ulit na nagpaparamdam sa atin na hindi tayo sapat, hindi tayo kumikita ng tama, hindi tayo nananalangin ng sapat. Ang simpleng ritwal na ito, ang pagtali ng isang bagay sa ilalim ng Tulsi, ay nagiging anyo ng tahimik na paglaban. Hindi laban sa mundo, kundi laban sa paniniwalang ikaw ay natigil. Dahil ang totoo ay, mas malakas magsalita ang iyong enerhiya kaysa sa iyong mga salita.
At kapag binigyan mo ng oras ang iyong kilos na tumugma sa iyong intensyon, kahit sa paraang ganito kasimple, nakikinig ang uniberso. At ito'y nagsisimulang gumalaw. Minsan mabagal, minsan may sorpresa, pero laging may layunin. Kaya ngayong gabi, pumunta ka sa sulok ng iyong bakuran. Hawakan mo ang iyong barya o dahon o maliit na papel. At alalahanin mo ito. Hindi mo ginagawa ang mahika. Bumabalik ka lang sa tamang ayos, sa kung sino ka talaga. Isang taong karapat-dapat sagutin ang mga panalangin. Mag-iwan ng komento upang iangkla ang iyong enerhiya. Itinali ko ang aking pananampalataya at kasaganaan sa ilalim ng Tulsi. At handa na ako. Sabihin mo, i-type mo, ibulong mo sa espasyong kinaroroonan mo. Dahil sa mismong sandaling ipahayag mo ito, nagsisimula ka nang tumanggap. At bago ka umalis, kung naramdaman mong naunawaan ka ng video na ito, kung pinaalala nito ang iyong tahimik na kapangyarihan, ibahagi mo ito sa isang taong nangangailangan nito. Isang magulang, isang manggagawa, isang OFW, isang estudyante. Dahil sa huli, hindi lang para sa sarili natin ginagawa ang mga ritwal na ito. Ginagawa natin ito para sa buong tahanan, para sa mga ninuno natin, at para sa mga henerasyong darating pa. Pangwakas na mensahe. Hindi ito pamahiin. Hindi ito takot. Ito ay diwa ng Pilipino at katahimikan ng Budismo. Magkasamang kumikilos upang ibalik ka sa likas na agos ng kasaganahan na noon pa man ay naghihintay na. Hindi ka malas. Hindi ka kinalimutan. Ikaw ay, sa wakas, nakaayon.